Ayan, dito po ay binabaligtad na po yung buhangin na may semento, no. Ang halo po namin dito ay one four three, ano. Ayan, wala to. Dito po sa construction namin ay hindi po pwede yung foreman-foreman na hindi kumikilos. Contractor, contractor, lahat kumikilos. Ako contractor, pero makita nyo nagbubuhat ako semento. Yan po yung aming foreman, naghahalo ng, pa, ng ano, buhangin. Ah, kita nyo naman, ito po ay aming skilled mason. Yun po yung aming labor, oh. Wala pong pinipiling ano. Ganyan po ang tunay na pagtatrabaho.
Sir, buksan mo yung ano.
Walang arte-arte, walang pili-pili, trabaho kung trabaho. Hindi sa iba malalaki na sahod, non-working pa. Ayan, pagkatapos pong maibukas, siyempre isasali naman po yung graba. Siyempre, pag naisali niya yung graba niyan, sasali na naman ng tubig. Yung halo, wag masyadong lugaw ha. Yung saktong-sakto lang yung halo. Kasi pag pangit, pangit na, masyadong lugaw, lumalabas na yung tubig, na, yung katas ng semento napupunta na sa ano, tumutulo. Ayan po yung aming bubuhusan, ano, nakita nyo, ang haba, ang dami. Lahat po ay binuo namin ng biga para isang buhusan lang kami, para yung konkreto natin ay isang lakas lang, isang tibay, walang dugtungan. Ayan po ang hinahabol namin sa pa, ano, kung bakit kami nagporma ng lahatan para matibay ang konkreto. Wala siyang dugtong.
Ito hindi mo alam, nandiyan na sa baba.
Ayan, siyempre, ito po ay binabasa na ng tubig.
Ano yung buksan doon, pre? Hindi mo alam, nandiyan na sa baba.
Sa pagbasa po ng tubig nito, kailangan po wag niyo siguro, wag niyo po hayaan na naglalawa masyado, no, para hindi po lumabas ng husto yung ating semento. Kailangan saktong halo lang po, yung saktong lapot, di rin sobrang labnaw.
Kasi kapag sobrang labnaw, akala nyo ay maganda, hindi yung maganda. Naiipon po yung, yung graba, nagsasama-sama yung graba sa graba. Kailangan sakto lang nahahalo yung buhangin at saka yung graba, naghahalo siya. Kasi kapag sobrang labnaw, makita nyo po, yung buhangin nagiging tub na ano na, nahahalo na sa tubig at semento. Yung graba po ay natutumpok na. Kaya pag sinandok mo at sinalin mo sa timba at binuhos mo sa mga biga at poste, ampaw na po ang lumalabas, ano. Ganun po yung pamamaraan ng paghalo ng semento. Kailangan saktong tubig, sakto lang yung lapot at hindi sobrang labnaw para hindi po matumpok ang graba. At syempre medyo palutuin nyo ng bahagya, ano. Huwag kagad anuhin, galawin. Hanggang sipsipin niya ng sipsipin ang tubig na ibinubuhos. Ayan, bali ganyan po yung ating halo ng semento, no? Yung mix niya. Mix ng texture niya. Kailangan ganyan lang po, no? Hindi po sobrang labnaw at hindi po maganda kapag sobrang labnaw na yung halo. Palagi nyo pong tandaan, ang semento po, ah, pag sobra ang dami ng tubig, naihiwalay po yung buhangin sa graba at semento. Nagiging puro semento na po, ay puro graba, nagtutumpukan po yung graba.
Ang lambot ng palo, pre, no?
Kaya pag sinandok mo yung halo na puro tubig, masasandok mo po ay graba, no?
Hirap eh, ano.
Ganyan po, dapat ang tamang paghalo lang, hindi masyadong maraming tubig at di rin masyadong maraming ano, no? Ayan, nakita niyo naman, no? Huwag masyadong maraming tubig, ha? Yung sakto-sakto lang ang halo. Ayan, at kami dito ay magbubuhos na. Eh, iyan na po yung pangalawang halo namin, ano? Ayan, nakita nyo. Pangalawang halo namin, naubos na namin yung isang halo namin.
Ang maluwag na naman dito, pre, yung gitna, tsaka yung isang kwarto, pre.
Naubos na namin doon po sa isang kwarto yun, ano?
Yung maluwag sa luan.
Ah, anim na supot. Ito naman po ay lima supot, ano? At doon may nakatumpok din kami sa kabila, may nakatumpok din kami sa labas, ano?
Sa may gitna, pre, no?
Bali, dalawampung supot ang ipiprepare namin dito sa dami nito. Siguro aubusin namin dito mga twenty-five supot. Ayan, tara, mag-start na tayo magbuhos ulit hanggang sa maubos. Ayan na po yung ating rescue. Dumating isang kasamahan natin sa trabaho, no?
Ang ginawa po namin diskarte dyan para kahit konti lang po kami ay kung saan lang po malapit yung bubuhusan, tumpok-tumpok po yung halo, ang, ang aming preparasyon, ano. May halo dyan, may halo dito, may halo doon, may halo sa kabilang kwarto, para kung saan lang tapat, para mapabilis lang kami dahil kita nyo naman ilan lang kami gumagawa, oh. Dito po ay tulong-tulong, walang foreman, walang kontraktor, lahat gumagalaw. Sabay-sabay po bubuhusan yan. Kailangan maghapon mabuhusan natin lahat, ano, para isa lang ang lakas ng concrete natin, yung tibay niya. Trabaho, tulungan lang, laban lang. Yan, nakita niyo naman. Ah, nakita niyo, lima lang po kami gumagawa, no, pero lahat yan kinakaya namin. Walang bibitaw, medyo maambon na. Laban lang, tuloy-tuloy yung laban. Medyo mahirap pero kailangan kayanin. Ganito naman talaga ang buhay construction. Hindi natin pwedeng lokohin ang may-ari, hindi tayo pwedeng magpatambay-tambay, papatayin yung oras, inuubos yung oras ng may-ari, ano, yung may-ari na nagpapagawa dahil napakahirap po mag-ipon ng pera pampagawa ng bahay tapos lolokohin lang natin, ano. Kailangan iayos natin kung sa atin man mangyari yon, tayo nag-ipon tapos tayo lolokohin, magagalit tayo. Ayan, hanggang dito lang po muna ang ating video, no, dahil medyo maulan na. Ayan, ano, yung pagmamalasakit lang sa materyales at pagmamalasakit sa labor, sa oras, ano. Ayan, mapagtagumpayan natin yan at maligaya na yung ating mga among pinagtatrabuhan, pinagsisilbihan. Ayan, hanggang dito na lang po. Medyo umaalo, umuulan na po. Maraming maraming pong salamat. Sana po may natutunan. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel at aking Facebook page. Maraming salamat po. Yan, pangatlong halo na po natin to, no. Bali, pang di sa isa semento, unang halo, anim, lima, lima ulit, tapos lima yun, pang twenty-one yun. Mag-umang na kay J B ng semento ron, ha.
Opo!
Tulungan mo na yan, tulungan mo sila. Tulungan.
Ano, shut up yung papo.
Ha?
Ah, shut up po po in English na mo sa. In English ka na ba?
Sige, sali semento.
<clears throat> Ngayon, wala ko. Shout out para rin your ugly face.
Ba?
Ano, ugly face.
Ayan, update ko lang po kayo sa ating ginawa, ano? Sa aming ginawa, ah. Pakita ko lang po sa inyo, sa dami ng biga na yan, oh. Nakita nyo naman yung biga, ano? Ang dami niya, no? Oh. Di ba? Kita nyo, ang dami. Ayan. At ito pa. Ayan. Sa dami ng biga na yan at sa haba. Nakita nyo naman po, ah. Binuhusan po namin ng isang araw na walang putol. Dahil ang gusto ko po dyan, matibay po yung ating magiging biga para sa roof beam, ano. Ayoko po nung putol-putol kapag ka porma, buhos, pagka baklas, buhos uli. Eh yun po yung nagtitipid sa mga plywood, pero hindi nila alam na humihina po yung kanilang mga biga, ano. Lalo't mga gantong nakakantilever ay mga naka overhang na ganyan. Hindi po natin pwedeng putol-putulin yan. Ayan po, pinakita ko lang po sa inyo. Ito po ay isa pang tip. Kami po ay apat lang dyan, ha. Apat lang po. Tapos may dumating po yung isa, half day. Ha? Yan po yung tip namin, ano. Ang ginawa po namin, nung nakarang araw, natapos namin magporma. Half day natapos namin. Nung nakaraang araw, ha, ngayon, nung half day natapos kami sa pagpuporma, yung natirang pinormahan namin, half day po kami natapos, at ginawa namin, nag-prepare na kami. Nag-prepare po kami ng anim na supot dyan, lima supot dito, lima supot doon, lima supot dyan. O, di twenty-one po yun. Tapos po, nagpanik uli kami ng anim na supot na semento dahil kinulang kami ng buhangin, o nagpanik uli kami at nagpanik pa uli ng lima. Bali, ang inubos po namin dito ay trenta y tres na semento. O, mantakin mo ho yan, oh. Ilan lang tao gumawa niyan. Pero kung sa iba po yan, baka ito'y isang linggong buhusan yan. Galing pa po sa baba ang halo. Pero isang araw lang po namin ginawa, ano? Dahil po yan sa pagtutulungan at saka yung pamamaraan, yung diskarte, ano? Nag-stock lang muna kami ng maraming gamit at saka kami nagsimulang magbuhos. At saka sigurado kung nakakasigurado po tayo na matibay po yung ating biga, ano? Ayan, dahil lang ah, siya ay sabay-sabay binuhusan. Ganyan po kaganda yung ating biga.
Ay, pupunta daw.
Uh, ngayon ay ang gagawin naman natin, sunod na step natin ay baklasin na yung lahat ng forma, no. Ayan. Binaklas na po natin yung forma, no. Nagbabaklas na tayo. Ito yung forma na, ay ito yung binuhusan natin kahapon na kailangan natin pasingawin, ano. Pasingawin natin para mabilis tumigas. Kailangan po natin tanggalin talaga yung forma na yan para pag nag-asintada tayo ng pinaka C B ng bubong, yung klibi niya ay hindi natin ma maano yung forma, hindi natin maiwanan sa likod at mabaklas natin na maayos, ano. Natapos na po namin yung isang pa-slide, ano. Yan.
Slider.
Yan po yung pinaka-layout natin yan, ano. Papakita ko lang sa inyo, no. Magtatayo muna kayo ng butterboard dyan. Tuturo ko lang sa inyo, magtayo kayo ng butterboard. At butterboard din po doon sa kabilang dulo. Ayan, isum natin ng bahagya, ano. Ayan. Butterboard din doon. Tapos kunin niyo yung pinakamataas. Halimbawa kung doon apat na patong, ipasa niyo po rito. Ayan, katulad ng may tansi na yan, no? Nakita niyo ho yan. Pasa dyan at siyempre magli-level, ay mag-ano na kayo. Level na kayo mula dito tsaka doon sa kabila. Magli-level na ho kayo, no? Tapos magbaba na kayo ng twenty-two, twenty-two, twenty-two hanggang sa makuha niyo yung four inches na nandoon, ano. Yan po yung kada taas nyo na nahuhulma yung nahuhulma yung pa-slide. Ayan, kada taas po niya nahuhulma yung pa-slide. Hindi po katulad ng ibang nag-asintada niyan. Kung pa-slide, pa-slide din yung asintada nila. Wala pong ganon. <laughs> Ayan, nakita niyo naman po. Ayos na po, ano. Susunod naman yun doon sa kabila at yung doon at tayo magtatrasis na. Ayan, medyo napagod na sila. At magpapahinga muna kami. Pangalan nito si ano? Wala ka ba shout out?
Shout out!
Ay!
Sa magandang buhay.
Ay!
Ah, pangalan, pangalan. Ah, shout out!
Shout out. <laughs>